Good morning guys. Andito ako sa park. Ganda yung design niya. Ayun, tapos ganun. Ito tayo guys sa loob ng park. Ayan. Pwede kang magpahinga dito sa park na to. Kung naiinip ka, pwede kang tumambay dito. Sa, ayan, yung kulay green, mga Bermuda. Pwede kang upo dito. May upuan din sila dito guys. Ayan, may mga upuan dito. Pwede ka rin nakapagpagi lang. Or parang nagpipiknik ito yung upuan. No? Mga upuan silang ganito. Ayan, mahaba. Tapos may silungan dito pero pwede ka sumilong dito. Ayan. Hindi yung design ng kanyang bubong parang sliding window. Parang tawag sa atin ay yung bintana ba na ano? Jalousie. Jalousie, yan, parang jalousie ang style. Ayan. Yan, ikutin natin. Bali, malapit siya sa mosque ng aming kampo. Malapit na siya ng mosque. Ayan. Maganda dito guys, magpahinga. Kung naiinip ka, pwede ka tumambay dito. Antay na! Come sir! Ito, nagkita kami ng kaibigan ko. Kasama ko sa Riyadh, sa Hail. White sir, kalas. Ana jadid, ana one white is boy.
لا ما هو شغل.
Si Muhammad. Oh. Ano gorpain? Ano tani? Second building.
ثلاثة قليل 3.
Sama-sama gate.
No, YouTube. Ayan, my friend. Kaibigan ko guys. Pakistani. Ayan, si Muhammad. Ano sa video, but hindi na upload YouTube. Okay. Ayan, nagkita kami dito sa park. Hindi ko akalain nandito pala siya. Nandito rin pala siya sa Tabuk. Nagkita kami sa pagpasyal ko dito sa park. Nagkita kami. Yan yung iniikot ko lang kayo sa park guys. Magandang magpahinga dito. Ayan, may mga, ayan yung mga pahingahan. Ayan. Tapos malapit din siya sa Bakala. Ito yung Bakala. Ayan, tindahan yan guys. Yung bukas ang pinto na yung tindahan. Bali kalapit siya ng park na pwede ka magpahinga. Pagpasok mo dito sa pintuan ng park, ayan yung pintuan, iiwan mo ang tsinelas mo. Kasi Bermuda, hindi dinadala dito ang tsinelas. Kaya pagpasok mo dito, wala kang tsinelas. Iiwan mo dito sa gate. Ayan yung gate niya. Ito. Kaya yung tsinelas ko nandun. Ito sa inyo. O, di ba maganda? Pwede ka magmuni-muni dito kung naiinip ka sa kwarto mo, pwede ka dito tumambay. Ng ano, wala kang tatapakang lupa. Rin siya. O yun lang guys, update ko lang kayo sa aming ano, park dito sa aming loob ng kampo. Dito sa Tabuk. Salamat.